Nanawagan si Vice President Sara Duterte sa mga kapwa Pilipino na tigil putukan at pagkakaroon ng usaping pangkapayapaan ang ipinanawagan sa halip na pumanig sa iisang partido. Ginawa nito ang pahayag sa gitna ng nangyayaring krisis sa Middle East, bunsod ng giyera sa pagitan ng Israel Defense Forces at Hamas militants. Nagpahayag ng pagkabahala ang Vice Presidente sa kapakanan ng mga Pilipino sa rehiyon na apektado ng gulo at mga karahasan. Muli rin itong binigyan diin na dapat maghanda ang publiko sa posibleng kahirapang kaharapin bunsod ng pandaigdigang krisis na ito.
Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan at wakasan ang pagdurusa at kahirapan na nararanasan ng lahat ng sibilyan, lalo na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata.